Ang tatamad yung maglagay ng tubig. Oh. Pitchil na lang din nyo pa magawa ng lagyan yan. Paulit. So yan po mga idol ng ano. Hindi ko alam kung maiinis ako. Eh talaga naiinis po ako todo. Todo talaga naiinis ako sa mga pamangkin ko na yan. Sobrang tatamad na, eh, iwan ko. Sobrang tatamad na ano, na maglagay ng tubig sa sa rep. Pitchil na lang po yan ha. Pitchil na lang. Ito po. Ito. Lalagyan lang namin, lalagyan lang nila ng dito sa galon na to ng tubig yung pitchil para ila, ilagay naman dito sa rep. Kanina pag inom ko, oh, wala, walang walang laman po. Ayan oh, makita nyo. Sino bang nakaka- nakaka-experience na ganito? Uh, ayan. Yung uhaw na uhaw ka na, na gustong-gusto mo ng ayun oh, gustong-gusto mo nang uminom ng malamig. Pagsalin mo sa baso, pagbuhat mo ng pitchil, walang laman. Ako lang lagi, ako, ako, ako.
Huwag kayo iiyak.
Ito yung ilalagay ko. Yan. Dito sa rep. Kasar kayo ha. Ang lapit-lapit lang ng... Oh. Ano hinahanap mo?
Pitchil nasan?
Ha?
Pitchil.
Oh, hinahanap nyo kasi wala ano.
Oo.
Oh. <laughs> Paano? Ayan. Ayan yung pitchil natin, malaki na. Ha?
Ito?
Oh, ayan.
Bakit ito?
Eh, paano ba, bakit hindi yan? Eh, hindi kayo marunong maglagay ng ano, ng tubig sa ano, pitchil. Ako lang lagi nang inaasahan nyo. Oh.
Ang laki. Buti yung pinagkasya mo dyan. Paano pag may alam
Ang talaga diskarte ko na yan, pinagkasa ko dyan. Kasi, wala. Laging inubusan nyo ko ng tubig na malamig.
Asa na ba? Asa na?
Alin na nga sana?
Yung pretzel.
Ha?
Yung pretzel.
Oh.
Wala man eh.
Oh. Ba't mo hinahanap?
Meron ako.
Ayan, ayan yung ano, yung yung galon, yan oh. Ayan oh. Oh, pinalitan ko, ayan oh. Di, di nyo man nilalagyan ng ano eh. Di man nyo nilalagyan ng laman yung ano, yung pitchel pagkatapos. Oh. Oh, ayan. Oh, wala nang kano yan. Wala na, wala nang kaubos ng lamig niyan. Ang tatamad yung maglagay ng tubig. Oh, ano?
Ba't ganito?
Ano ba't gano'n? Ayan. Para hindi na.
Sinakop na yung rep eh. Wala na
Ah, tama na. Eh. Wala, wala naman tayong laman, wala naman tayong nilalagay na masyado sa rep. Tubig na lang nga. Hindi nyo pa kayang lagyan ng ano. Kumuha ka na ng tubig kasi sisingaw yung lamig. Oh, yan. Oh, siguro naman.
Paano ka to?
Ano na pa paano? Inubusan nyo ako lagi ng tubig. Pitchil na lang.
Pitchil na lang din nyo pa magawa ng lagyan yan. Paulit-ulit lang ganyan. O, asa kayong masyado? O, ano? O, di ba? Mas maganda yung diskarte niyan. Ngayon, pag may, pag may nakiinom ng, may kasama kayo dito ng mga kaklase nyo, bisita nyo, o, wala, wala kayong may handa, wala kayong maibigay na pitchel. Pag may nakiinom, papuntahin nyo na lang dyan. Ayan. O, di ba? O, di mas maganda. Kahit ilan pa silang isama mo na makiinom, hindi mauubos agad yan. Ha? Okay sa pitchel.
Sinuntok na yung ref eh.
Eh. Kaysa ganyan, ang tatamad nyo.